Hello guys, good morning, good morning guys. Ayan. Good morning, good morning guys. Dito tayo ngayon sa boarding house guys. Ngayon ay pag-uusapan natin kung ano yung one, what if mo. Ayan. Guys. Ay, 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 ka nahulog. Tayo sa boarding house guys ngayon. What if yung jowa mo habang ikaw ay naka-offline ay meron siyang kachat na iba? Ano ang gagawin mo habang ikaw ay natutulog na, tapos yung jowa mo nasa iba pala, nag ay nakikipag-chat pa guys? Anong gagawin mo? Kasi danas ko yan guys eh. Danas ko yan sa buhay ko. Natutulog na ako kahit hating gabi na. Papaalam siya sa akin guys na matutulog na daw siya, antok daw siya. Ayun, need daw niya ng rest daw. Magre-rest daw siya. Ayun, binigay ko naman. Sabi ko matulog ka na. Sabi niya guys matutulog na daw siya pero wala eh. Hindi siya natulog. Ayun, nakikipag-chat guys sa iba. Ayun, nakikipag-chat siya sa iba guys. Wala na rin ako nagawa. Ayun, bumitaw na din ako. Nagpaalam na din ako sa kanya na yun yung mas maganda para di na ako mahirapan pa guys. Ayun na. Para di na ako mahirapan guys. Ayan, bumitaw ako. Chinat ko siya na maghiwalay na lang kami guys para ayun yung ikabubuti ko. Ayun, tapos pumayag naman siya guys na maghiwalay na din kami. Kasi mahirap kasi maghabol sa taong hindi ka mahal eh. Diba? Kahit ganito yung itsura ko guys, di naman ako kapugian.
Pero kaya ko magmahal ng isang tao na tapat sa akin guys. <clears throat> Tsaka inalagaan ko yun guys eh. Diba? Masakit kasi sa pakiramdam yung alaga mo yung isang tao, tapos ikaw ay lulukuhin lamang, diba? Daming naghihiwalay na ganyan guys. Puro cheating. Ayun. Ako naman, eh, <clears throat> nagloloko lang din naman ako. Ayun, binibitawan ko na lang din kasi wala ding ano, wala din silbi yung pag-aalaga mo sa kanya kung lulukuhin ka lang din, di ba? Pag nagloko yung tao, uh, wala ka na magagawa guys. Kay sadyang maraming babae talaga yung ganon. Tsaka di naman magsasabi yan sa'yo na merong nanliligaw ulit sa kanila, merong nagchat-chat. Nakadepende yan guys, nakadepende yan sa babae. Kasi merong babae na <clears throat> pera yung habol, habol sa'yo, ganun lang. Ako, wala naman akong pera pero kaya ko mag-alaga guys ng babae. Kaya kong pahalagahan. Hindi naman kami mayaman. Parang pagmamahal guys, sa loyalty, kaya kong ibigay. Wala eh. Hindi nag-work. <clears throat> Ako pinalaya ko na din siya. Laki ng ilong ko. Pinalaya ko siya guys. Alam mo bakit? <clears throat> Kasi simula na nahuli ko siya, ano, wala na akong gana. Wala na akong maggana pag-usap sa kanya. Kasi nahuli ko nga eh. No, sabi niya sorry, wala rin. Ako, pangit naman din yung puro sorry na lang, di ba? Puro sorry na lang kasing gagawin sa akin. Hanggang sa paulit-ulit, paulit-ulit niya. Paulit-ulit niya ang gagawin guys. Diba? Mahirap kasi nga paulit-ulit gagawin sa'yo. Paulit-ulit ka na lang sasaktan sa buhay mo. Huwag kang papayag ng ganon.
Ayan, dito tayo ngayon guys sa boarding house ko guys. Ayan, paki, paki-subscribe naman guys dyan. Student po ako. Hindi ko na sana pagkakitaan kaya naghanap ako dito baka sakali pa. Ayan, kapag lulukuhin lang kayo guys ng boyfriend nyo or girlfriend nyo, pagka nahuli na, once nahuli nyo na siya, iwalayan nyo diretso eh. Kasi ulit-ulit lang sa inyo gagawin yan. Puro sorry, puro sorry mahal. Ala eh, walang katapusan na sorry. Pero paulit-ulit pa din ginagawa. Kaya ayun. Mahirap naman kasi magkuha, ni-let go yung mahal mo talaga. Mahirap eh, napakahirap. Lalo pagka mahal mo yung babae. Diba? Napakahirap i-let go pagka mahal na mahal po yung babae guys. Sobra. Tapos mga pagka nag, once na nag-break na kayo guys, tapos magbalik ulit kayo, ay wag na. Wag nyo nang balikan guys, kay ano, mararamdaman nyo ulit yung sakit. Diba? Napakasakit guys pagka once na nag-break na kayo tapos nagbalik kayo ulit, tapos <clears throat> tapos naghiwalay kayo ulit, uh, napaka-toxic niyan guys. Lalo yung babae na palaaway. Ako guys, totally hindi talaga akong palaaway sa mga babae. Oh, totoo. Hindi ako palaaway. <clears throat> Hindi ko gusto yung inaaway ako guys kasi trauma na ako niyan. Trauma na ako. Kaya ayaw ko yung babae na awayin ako. Hindi ko gusto yun. Tapos di ko din gusto yung awayin ko yung babae. Mas bali nang yang di rin ako mapanakit guys. Mas bali na din yung <clears throat> yung mag-let go ka kaysa yung makasakit ka, di ba? Sakit sa pakiramdam yung si ikaw na nga sinaktan. Tapos wag mo nang ibalik sa kanya yung sakit. Hayaan mo na. Hindi naman kasi permanente ang buhay. Dami man, madami pa man. Pero ako, <clears throat> madami pa mang babae, di ba? Pero wala, hindi ko sa, wala ko sa, ano, hindi ko iniisip yun na, ah, maraming babae naman, kaya need kitang bitawan. Hindi ako ganun guys. Binitawan ko yun kasi sobra masakit eh. Puro sorry na lang yung gagawin sa'yo. Wala. Hindi niya kayang panindigan yung sorry niya. Puro sorry, magpa-promise pa siya na ano, kahit ano sasabihin sa akin. Ilang beses na din ginawa niya sa akin guys. Ano, ganun pa rin yung ginagawa niya. Once na nahuli, Uh, wala rin. Hindi talaga magwo-work pagka yung babaeng iba yung hanap. Lalo na ako, hindi naman ako itsurahan guys eh. Diba? Kita naman, hindi naman ako masyadong gwapo. Merong pera, ganon. Wala. Wala akong pera, hindi naman ako pogi. Pero ako, kaya kong ibigay ang pagmamahal na tama. Hindi ako nagloloko. Basta alam naman niya eh. Alam niya. Alam niya kung gaano ko siya kamahal. Gaano ko siya pinaalagahan. Ayun. Oh. <clears throat> Guys. Yung <clears throat> yung inaayos mo, ano niya, yung inayos mo pagmahal siya, tapos ginanon ka lang, di ba? Napakahirap. Napakahirap guys. <clears throat> Sa totoo lang. Ah, di naman ako mahilig din maghabol. Tumukha natin maghahabol, kapangit-pangit. Di ba? Pangit naman ako guys, eh. Di naman ako gwapo. Kaya accepted ko sa sarili ko yun guys. Hindi ako gwapo. <clears throat> Ngayon dito sa boarding house ako guys, kaya ano man. Nagkuhan pa ako sa rice cooker, nagsaing pa ako ng kanin. Kaya mamaya. Kakagising ko lang din guys. Diba? Bye bye guys. Paki-subscribe guys. Thank you guys. Love you all.